Hello everyone! Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyong lahat. So, umaga na sa Pilipinas, no? Good morning. Dito is uh, ten twenty, almost eleven P M in the evening. So, Merry Christmas guys sa inyong lahat. So, ngayon guys, nais ko lang pong i-flex ang aking mga na-receive na regalo. Ayan. Kala ko nga wala akong gift, di ba? May na-receive po ako galing kina amo. Tapos, galing sa kapatid niya. Ito. Ayan guys, oh. Ito galing sa kapatid niya. Tapos, sa asawa ng kapatid. Uh-uh. So, mag-asawa sila. Tapos, ito kay amo. Mayroon daw dito kasama ang, kasama, nandito din daw yung para sa asawa ko. Pati asawa ko nilalagyan din nila. So, bubuksan natin guys, no? Ititingnan natin kung ano ba ang, pero ano, mostly nilang binigay is pabango. Ayan, mga pabango ito guys kasi hindi naman ako mahilig sa pabango. Ewan ko ba? Sila mahilig sa pabango. Ayan. Ito daw. Ayan, isa. Mm. Parang ito yung para sa ano ko, sa asawa ko. three hundred ten real. My God. three hundred ten real. <laughs> Tinanggal nga yung presyo. Hindi naman lahat. Nakita pa yung ano kalahati. three hundred ten na guys. So, sa, Pili, sa Philippine money ito is three thousand plus. So, ito. Ah, pero ang alam ko ito ang para sa asawa ko eh. Kasi sabi niya, may para sa asawa ko daw white yung lagayan. At saka ito rin. Natanggal yung ano price. two hundred. Ewan ko ano magkadugtong. two hundred. <laughs> O, oh, two thousand din ito sa atin mahigit. So, ayan. Ito yung kay amo. Alam ko. Ito sa akin. Ito sa asawa ko. Basta alam ko ito. Perfume for man. Oh. So, ito para sa asawa ko. Ito sa akin. So, tag-iisa kami, no? <laughs> So, ayan. Tapos, dito sa kapatid niya. Ito. Galing sa kapatid niya. Dalawa pa. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Perfume yata dito kasi ano din. Wow. Ayan guys, oh. Ayan. Atchas. Wow. Ang ganda.
Ano ba ito buksan? Ayaw bukas. <laughs> Ayaw magpabukas. Wait lang. Oh, wow. Tingnan nyo guys yung laman. Ayan. Hmm, diba? Perfume din. Bango naman. Ang bango, parang gusto kong kainin. <laughs> Parang gusto kong kainin guys. Hala ko, charot. So, ito yung sa kapatid ni Amo. Thank you! Thank you mga madamo. Ano naman ito? Iwan ko lip balm, hand pen, and perfume. Iwan ko guys, sit na siya. Dito, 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 dito. Hindi ko alam kung saan ko ito <laughs> gamitin. Ayun guys, oh, one set siya. Baka may price dito. Anong gawin ko dito? Ayun. <gasps> Mm, thirteen dollars. Ayan guys, so thirteen dollars. Ayan, thirteen dollars. Ayan. Tapos, ito ka galing kay Sir Peter. <laughs> Mug. <laughs> Kasi, bawat ano, na ano nila ako eh, lagi ako nag-Starbucks pag nagdi-day off ako guys, lagi ako nag-Starbucks. Tapos, ano, ano ba, tapos sabi ko, pag ano na, nasa ano na kami, gusto ko ng kape. Ayan o, ang cute niya guys. Ay, thank you sir. Bait nila no? Bait nila, pati asawa ko mayroon. Yung birthday din ng mama ko, mayroon din, binigyan nila ng cash yung mama ko kasi <laughs> narinig nila yung pag, kasi nagbanyanita ba, pinaminyetahan namin. Ano ba to? Tanggalin. Ayaw naman. Oh, ang bigat. <laughs> Ayan guys. Ang ganda. Dalhin ko to sa Pilipinas. Ayan. Ang bigat naman. Hal-, hello, may pera. <laughs> Guys, tingnan nyo guys, may pera. <laughs> Hello, thank you sir. Iiyak na ba ako? <laughs> Iiyak na ba ako nito? Ayan, oh my God, iiyak na ba ako nito guys? May pera guys, nilagyan ng cash.
<laughs> Ayan guys, nilagyan ng cash. Hmm. Nilagyan ng cash. Ayan guys. fifty. Cinco. Ah, may buong five hundred. <laughs> Guys, may buong five hundred guys. Ayan, may buong five hundred. May buong five hundred po. Tapos, isa. Tapos, apat na tag fifty. So, <laughs> nilagyan niya yun guys. Sa loob, nilagyan ni sir ng cash na seven hundred riyal. seven hundred, mahigit din eight thousand. eight thousand six hundred something ganun. Hala. <laughs> Thank you so much. And Merry Christmas. I love you all, mga amo. I love you all. I love you all. Alam nyo guys, nung una din, ang nagbigay nito guys, ang nagbigay nito at saka dito mag-asawa sila, American. Ano, diplomat, tapos si madam dito na-assign. Ang nagbigay nito, yon ang nagbili ng laptop ng anak ko. Worth thirty-eight thousand mahigit. Almost thirty-nine thousand yung laptop niya. Silang nagbigay nung ano, nung, di ba, na ano, ng pandemic, online class. So, binilhan nila ng laptop. Kasi naghingi yung anak ko ng cellphone ba sa akin. Tapos, yun nga, sabi ko ng amo, hey, naghingi, bilhan ko nga ng ano, cellphone dito. Tapos, ipaano ko lang, ipadala, ipapadala ko ba kasi may uuwi, sabi nila. Wag daw yung cellphone kasi maliit. Eh, yun, binigyan nila ng ano, binilhan nila ng anak ko yung laptop niya, Acer. Laptop. Almost thirty-nine thousand. Yung pinsan ko na teacher ang bumili. So, ito guys, tapos ito at saka ito, mag-asawang nagbigay sa akin. Tapos yung lalaki, binigyan niya ng cash. So, thank you so much guys. Thank you so much. Merry Christmas to all and God bless you. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Merry Christmas and advance Happy New Year. Mwah, mwah, mwah.